Hello guys, for this content is paano nga ba magpalabas ng kanawayon? Ano-ano ang mga kulay na pwedeng gamitin at possible na lumabas ang kulay na kanawayon, guys. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga material na ginamit ko.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Yung kulay na pinaghalo ko dito guys is bulik, talisay at saka banugon or file. Yan siya guys, oh, yan yung lumabas. Parang talisay na maputi, pero di ko masabing kanawayon, pero yung mga anak nito guys is kanawayon. Nung krinos ko dito sa gray ko guys. Ito yung gray ko guys, oh, na pinagkrusan at nag-anak sila ng kanawayon. Ayan siya guys, oh, yan. Yung maputi, gray siya guys, gray, yan. Pero maputi siya na gray. One time winner na yan guys. Yan. Yan na siya guys. Bali, yung blood nito guys at itong babae is same lang ang pinagmulan ng talisay. Sa ka-bloodline lang sila. Pero ito is three-way na to. Bulik, talisay, tsaka banugon or pile. Yan. Yan siya guys. Oh, yan. Yan. Yung mga anak nito guys is may mga lumabas na kanawayon. Nung pinaghalo ko sila ng broodcock ko na gray. Yan guys, oh, yan.
Yan siya guys. Yan siya guys. Naglugon lang itong broodcock. Itong broodhen ko is naglugon din. Kaya sa susunod din na mangitlog to, eh, sasalang ko din dito sa broodcock ko na gray para ulitin natin yung ginawa nilang breeding na may mga lumabas na kanawayon. Papakita ko mamaya guys yung anak nila na mga kanawayon. Yan. Papakita ko yung mga sisiw nila mamaya guys. Yan. Paki-comment guys kung talagang kanawayon itong babae or parang ibang kulay lang, para malaman din natin sa mga magagaling sa mga kulay guys. Paki-comment na lang guys. Yan. Yan siya guys. Bulik, pile at saka talisay yung kombinasyon nito guys. Yan. Yan. Tara guys, pakita natin yung mga sisiw nila guys. So guys, ayan na sila guys. Yung sinasabi kong sisiw ng aking pinaghalong kulay na naging kanawayon. Yan guys. Yan yung isa guys. Yan. Tapos, ayun yung isa. Ayun, umakyat. Yan yung isa. Tapos, ito pa yung isa. Yan. Lumabas lang sila guys sa pinaghalo kong kulay. Yan. Yan. Tatlo sila yung maputi talaga yung mga kwan. Yung isa. Yan guys. Anim sila. Ito yung kapatid nilang isa. Parang talisay lang na pula. Yan. Tapos ito yung isa nilang kapatid. Lalaki din. Yan. Lima silang lalaki. Yan. Pero parang hindi na to kanaway yung isa. Parang talisay lang. Pero may puti din sa dibdib. Ayan guys, yung kanaway yan. Tapos, yan yung babae guys, oh. Yan yung babae. Nagtaka ako, green leg yung lumabas. Eh, parehong white leg yung brood hen tsaka broodcock kong gamit. Yan guys, oh.
Talagang nagtaka ako. Yan. Kaya sa susunod na breeding, pag lumaki to, ito yung gagamitin kong pulet, brood pulet, para makapalabas ng mga green leg na kanawayon. Yan sila guys, yan. Yan. 1 month old na to guys. Yan. Yung isa. Ito. Oh. Paki-comment nyo na rin guys sa baba kung talagang pag lumaki ito is kanawayon or ibang kulay lang. Pero update ko kayo sa paglaki nila guys kung talagang kanawayon talaga. Yan sila. Yan. Tatlo talaga yung mapuputi na talisay dito. Yan. Yan guys. Oh. Yan. Yan sila guys. Ayun yung isa. Ayan. Yan. At yun yung isa. Lumayo sila eh. Yan, yan. Update ko na lang kayo guys kung ano talaga yung kulay nito pag lumaki sila. Pero yung gamit ko nito is yung regular, yung gray ko na broodcock, saka yung babae na naghalo na kulay, yung pinakita ko kanina. So ayan na muna guys, update na lang kayo guys sa susunod na mga video natin tungkol dito sa pinaghalo kong kulay na lumabas sila na kanawayon.